So diri na ako sa may Alimodian. Ni plaza sa Alimodian. So nagaling ko to sa may San Miguel, six oh five. So time check, six thirty-one na. So mga twenty-five minutes. Ang picture picture pa ko to gina sa ano mo. Ato sa punta. So twenty-five minutes. Halin to sa San Miguel. Pakadto diri sa may Alimodian. Amo ni plaza nila. So thrice ko na nila nakadtuan ang Alimodian. Libot-libot lang. Amo nila simbahan dira oh. Na ano sa una pagkadto ko ginaobra pa ni oh. Na subong tapos na. So may ara mo na siguro next siguro ang ilang uh, basketball ano nila field. Ah. Okay. So balas lang. So after kadya ma diretso ko sa may Leon siguro. Tanawon ko lang. O, pa si Leon gid man. Sa Leon tapos maagi ko guro sa may Hamog. Pas para makalagaw ko to sa may amon sa may Tigbauan. To malapos sa Tigbauan. Pas siguro mga after lunch babalik ko sa may Santa Barbara. Kay may duty ko karon sa gabi. Sa mo ni. Sa mo ni ang Banwa, ang plaza sang Alimodian, Iloilo. Oh, Manila, Manila, munisipyo. Na okay. So, da matamat nang ta balik babalik to. Mabalik ta didto. Pabalik sa may ano, pakadto sa may Leon. Ayos.